Nakita ko ron, may Pinoy, ga, ano, Pinoy Records kay Manny Pacquiao. Subukan kong ano, mag-iwan ng picture. Nag-iwan ako ng picture, hindi ako nag-apply. Nag-iwan ako ng picture, telephone number, may hawak ko yung King Cobra. Siguro may nakakita doon, tinawagan ako. Sir, ikaw po ba to? Ganito, ganito. So yun, report ko po dito sa ganitong office. Sige, then, napasali ako sa Pinoy Records. Bali, ang ginawa ko doon, sinalin ko yung sampung cobra sa kabilang lalagyan.
Hawak-hawak mo lang.
Dito tayo ngayon sa Tarima.
Biglang may mag-aabot sa'yo ng merienda, kumakain ka sa restaurant.
At may... Ano nga ba to? Sino ba sila?
D M, ay ano, Rated K.
Korina. Nandito ngayon ang staff ni Korina Sanchez. Handa na ba kayo?
Korina Sanchez.
Hindi po, yung respeto lang.
Yung makilala ka, yun bang, yun bang, yun ba yung uh, o uh, yung pagtulong niyo sa community, ano po ang mas mahalaga?
Parang package na yun, sir eh. Kasi ang uh, prinsipyo ko naman, sir. Tapos, sama-sama tayo.
Ay, kabila yun. Sir, okay lang soundbite sir. Ah, sige, manood ka lagi ng ano ah.
Kasi uh, salamat sa panonood ng video.
Thank you, bro. Ah, bale, ano, ganito, pahintay lang sandali, ah, papupuntahin ko.
Hugasan naman nila.
Ah, nga.
Pang ano daw?
Boodle fight.
Hindi kakain na, na ano lang lalagyan ko.
Boss, kailan po yan papalabas? Kailan po ipapalabas yan? Pwede makuna. Saturday. Anong date? Ah, anong date kaya?
Uh, update ka ni ano kung kailan ako labas.
Saan po rescue?
Lian Batangas. Well, may, well, teka muna, well.
Layo pala. Isang libo ako dito nakita sa bag mo. Okay tayo dyan. Oo. Oh. Ikaw kaya mag
Kuya, yung natandaan mo yung muntik na natapakan ni Jet? Nalaglag dito, <laughs> galing dyan sa palm tree. Tapos tumakbo, tinago niya, nakasalubong ni Nonoy doon. Kaso, hindi ko na alam kung nasan siya dito.
Mga kaibigan, magandang araw po.
Pero yung nandun na,
Nandito po tayo sa isang lugar sa Nagcarlan kung saan ay uh, meron tayong ido-document.
hindi ko na mapasok. Natatakot na kami.
Ang magdo-document po sa atin ay ang taga A B S C B N yata. Sila. Daddy Cobra. Peace out. Panoorin, ah, yan, iba-vlog natin pagkatapos mapanood sa Korina ha.
Pwede siguro
Paunahin muna natin sila. Madedemanda tayo.
Sounds, sounds.
So, yun. Ayun na si
Bayawak.
Bayawak, pati bayawak.
Sawa. Oo, nandoon sa ano.
nakausap ni Prince. Na,
Yung ano yung interviewin
Kaya lang,
cameraman natin si Lady Cobra, ha?
natin, si Nonoy, staff po nila yung interview.
sino no? Tatawagin natin.
Ang camera mo, ang camera girl natin si ano, Lady Cobra.
<laughs>
Serpentina! Kasama natin ang Chanong Boys. Ang gagandang lalaki, oh. Isod ka ron, no?
Ating team kasama natin.
Ayan, mga Chanong Boys. Magtayo kaya tayo ng gay bar.
Meet me halfway.
<laughs>
Ha?
Ano masasabi mo sa gay bar?
Ah, natawa ko ah.
Approve.
Balik sila dito.
Sa Korina. Ah, kuya, ano yun? This is Korina.
Ha?
This is Korina. Ah, rated Korina.
Rated Korina sa January twenty-five, Year of the Snake.
Sila mama may-ari po.
Ay, hello po.
Hmm? Ito ang ano ko.
Mga snake.
Good afternoon po.
Okay na. Ah.
Na-landscape kayo, no?
Po. Para sumabay, sumubaybay sa operation natin.
Saan yung papahuli? Pinoy.
Nasa loob sila.
So, tingnan natin, meron daw pinagbalatan dito. Excuse me. Papasok na ang hari. Joke lang.
Video ko.
Sa kabila. Sa loob na lang tayo,
Oh, kuya, ikaw ba nagka-camera kay Papa? Kay Papa? Marunong ka naman ng ayun.
Ay, kuya, para hindi makapasok yung tugtog.
Meron pa rin.
Bibigyan nila yung magpangarap. Bilangin natin kung sino nag-vlog dito.
Sino?
Pare, ang laki ng pinagbalatan ng ahas dito.
Pwede naman.
Di ba kalalagay nyo naman sa akin?
Cobra King. Lima sila. Ate Adeline, anim pa.
Ikaw.
Makikita, makikita yung camera.
Kuya, Ito po mga to, saan natin ilalagay ito sakali?
Ah, pwede po dito.
Pasa na dito, pasa, pasa.
Lalagay natin sa dito. Dapat dito muna natin ilalagay.
Behind the scene lang muna tayo, guys.
Hmm.
Okay.
Mabigat yung misa, kuya.
Plato.
Lamesa yan.
Mm. Tuwing Christmas party, gagamit ko rin dito.
Ito po, pwede pwede sandali dito. Pwede natin sandali, kuya. Huwag niyo
Saan na lang tayo? Sa na may tao dito.
Para ano hindi tayo sumikip. Sige po.
Mamaya pagtawag po ako ulit.
Buhatin ko natin.
So yan mga kaibigan, nagtulong-tulong na po sila.
Meron na daw, meron na daw.
Meron na? Wala pa.
Dito ako.
Hindi kasi ito nakakapasok.
Ano mo yan?
Amoy ni Suma. Amoy ni Tan. Aray ko, naipit!
Ay, amoy nga.
Sabi ko sa inyo, no, incident.
Si Suma na disgrasya.
Ayusin niyo muna kasi yung pagkasalansan.
Pasok ng ano?
Saan nakita yung pinagbalatan?
Pre, pre, ano, press con, pare. Puro kamay.
Sandali, ayusin niyo muna yun, oh. Ayusin niyo yung ano.
Loob tayo.
Ayusin niyo muna yung table, mga kaibigan, para madali tayo.
Pwede po pa ganun din. Pwede po pa ganun. Para ano pa?
Check natin dito, may dala tayong cash.
So, ayan mga kaibigan, Adeline, pasok ka muna dito.
Para medyo
Pasok ka, ate.
Dito ka, oh.
Kayo na po dyan.
Ah, dito nga, dito ka, tol.
Ako ng ano ah.
Pala, dito pala, kala ko yung si Adeline. Siya ang cameraman natin, mga kaibigan.
Ito kuya, baba natin yan.
Mamaya, mamaya. Ayun! Ayun!
Yan na!
Ayun! Nasaan, nasaan?
Re, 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 re. Sandali ah, sandali, sandali.
Ang laki, ang laki. Okay, video pa.
Teka lang, teka lang, hop.
Mike, kamay mo.
Bibitawan, bibitawan ko na to kasi kawawa naman. Bayaan na natin ubusin yung daga. Tara, dali kayo, kayo naman nila, dali kayo. To, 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 dali.
Uy, patayin nyo naman yung ano, rated K.
Dahan-dahan, suma ako, tingnan mo yung paano ba to? Ayusin nyo yung trabaho nyo, baka may butas dun sa flooring.
Hindi, wala ko yung butas.
Mahirapan tayo.
Uy, ba't putol to? Uy, ba't mo binasag?
Hindi ko nga makita eh.
Andyan, nakawala.
O, tabi, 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 tabi. Pumasok na sa katsa?
Tama.
Pumasok na ba sa katsa?
Iyo, sa ako na may labas eh.
Tangina nga mo.
Baka nasa sako kuya, lumabas dito sa gilid ah.
Baka sa sako.
Nasa sako, nandito.
Sako, nasa sako, baka lumabas sa gilid.
Busing, busing, baka maglabas, mapunta dyan.
Tantan, tutok na tutok kay Tantan oh.
Baka nasa sako.
Hindi, abot mo dito sako, boss.
Buntot pa lang yun.
Hindi, abot mo sako din eh.
Lalabang ka dyan, baka
Pre, wala bang lalabas sa kabila?
Wala,
Sandali, sandali ah, sandali, sandali, relax. Tingnan nyo yung mga paa nyo. Kasi baka Eh,
Yung walang bota, walang bota.
Alalahanin nyo, one miss you die tayo rito.
Laki yan.
Ano ba, may nabibidyo ako pa ba dyan, Kuya Dennis?
Oo.
Kilabutan ako ah.
Natatabunan ka na.
Yan, yan.
Huwag bagsak suma.
Bugsak ko nga, mga baho.
Baka madala naman ng sako dyan. Amoton.
Tingnan nyo baka mandyan ah.
Ay, hindi.
Tabay lang, tabay lang.
O, yan dyan na, yan dyan na, yan. Ayan. Ay!
Yun na.
Ayun, ayun. Ayun, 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 ayun. Ayun,
Tabi, tabi, tabi.
Oh, ang ano?
Buelo, buelo. Uy, uy. Hindi at balat. Ah, atras, atras.
Binali mo na. Mamamatay.
Laki oh. Ano ba lakas pa. Ganyan din, mas malaki pa yata yung ano din ito.
Yung clip. Yung clip, yung clip.
Atras, atras.
Yung clip, kumbit.
Ayan o.
Yung clip.
Umalis ka dyan.
Hindi ako sanay dito sa ganito.
Clip yan sa clip. Clip, clip.
Kakamayin ko na naman ito, nainis na ako.
Oo.
Dalawa yan, dalawa. Suma, doon ka sa video. Humawak.
Marami tayong basher, nagre-revise tayo, hindi tayo pwede mangamay.
Suma, sa video ka lang tumingin.
Huwag natutukan kay Tol Cobra oh.
Malikot, no?
Quality yung video ni Tol Cobra.
Uy, hindi nga eh. Nakita ko dito, sumayusin mo ha.
Kasi nagalaw pa sa kabila.
Sa kabila, meron daw nagalaw.
May tae.
Uy.
Tae na naman.
Tae.
Hindi sinabi.
Gudin mo, suma, gudin mo.
Check mo maigi anak ko kung may butas.
C R ba yan?
Wala na ako.
Baka meron pa rin dito.
Daming bilang.
Baka batok pa raw kayo.
Kuya, wawas na. Busog.
Baka yan ay ano, dala ng baha.
Dala ng baha?
Bumaha pala dito.
Bumaha pala dito.
Lumaki tubig dito.
Ang katas
Yung tubig na galing dun sa
Ginagamit ko ba ito, kuya?
Ako na lang ha, baka madali ka.
Kasi ito yung kailangan.
Ah!
Kaya nagkatubig, uh, nagkatubig yung doon na to.
Dinala ng baha. Dinala ng baha.
Gaano kalalim?
Okay, excuse me.
Oh, magano pa tayo.
Sino nga hawak nito?
Bubong?
Ah, yan ito kay Kuya.
Patungo ko ng ano ah. Ako.
Nasa mga
Sumano ka butiki?
Saka may ano dito, killer na sawa. Hindi nga lang huli. May malaki na sawa dito. Diyan, ang laki ng lubos lagi mga
Wala, wala.
Clear.
Clear tayo dito, clear.
Hindi ko nga lang alam ang sir.
Pawisan na.
Pawisan nga?
Oo.
Sinasabi.
Ito din, meron.
Tara.
Naalala ko sa mga pala yun.
Ate Cobra,
Hawak ko
Ligo akong pawis.
Wala yung si Cobra.
Pawis, ligo.
Cobra ulit.
Saan suma?
Dito naman si Ate Cobra.
Ano meron dyan? Kuya? Ganun pa rin.
Suko yata. May butas na sa ilalim, tingnan sa ilalim agad.
Lalim yung butas.
Mas may butas yan dito.
Sino mo sa loob? Baka naiwan.
Ha?
Mga kaibigan, dito naman ang grupo ni Chanong Cobra. Ayan, ang grupo ni Chanong Cobra. Ayan, tingnan niyo sir, yung grupo ni Chanong Cobra.
So mas magulo, mas nandito sila.
Oo nga, tsaka mas tahimik. Hindi na pupunta
Mas malaki yung sa bukid.
Baterya ka kuya. Asan po yung hawak ng isa? Off mo muna. Mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo. At sa eh, ano, A B S, A B S C B N, ah, sila yung nag-cover dun sa rescue namin, mga kaibigan. Saan ba palabas to, sir?
Ah, Rated Korina after T V Patrol, January twenty.
Ayan, panoorin ninyo mga kaibigan. Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Buong Cobra Team yan. Thank you.